Richard Gutierrez at Barbie Imperial spotted together sa isang bar. Usap-usapan ngayon ng mga netizens kung ano nga ba ang namamagitan sa kapamilya stars na sina Richard Gutierrez at Barbie Imperial. Ito ay may kaugnayan sa mga kumakalat na picture sa social media matapos silang makita together sa isang bar sa Alabang. Chika pa nga ng iba, bantay sarado raw si Barbie kay Richard. May mga nagsasabi ring inalalayan pa ng asawa ni Sarah si Barbie nang magpunta ito sa CR. May kumakalat rin na screenshot ng convo kung saan sinasabing sabay raw silang dumating sa bar para sa birthday ng kanilang kaibigan. Kaya naman hindi mapigilan ng mga netizens ang mag-isip kung may something nga ba sa pagitan nina Richard at Barbie. Narito ang ilan sa mga reaksyon ng mga netizens. Baka naman magkakaroon lang ng movie together kaya nagpapaingay ng pangalan, saad ng isang netizen. Comment naman ng isa, baka naman yung kambal ni Richard yan. Masyado kayong judger. Waiting for Xian Gaza for the latest update. Paniguradong may splok yan if true, say naman ng isa. Sa ngayon ay wala pang pahayag si Richard hinggil sa pagkaka-viral ng video nila ni Barbie na kuha sa loob ng gastropub. Maging si Barbie ay nananatiling walang imik kahit marami ng mga negatibong komento ang ibinabato sa kanya.